JERICHO Rosales nagsalita na kung bakit wala siya sa house blessing ni Kathryn Bernardo. Usap-usapan ngayon ang pagdalo ng Asia's multimedia star sa blessing at housewarming party para sa bagong bahay ni Kath na matatagpuan sa Antipolo City sa Rizal. Kalat na kalat na ngayon sa social media ang mga litrato at video ng KathDen mula sa naganap na house blessing. May napanood pang eksena kung saan nagsiserve si Alden ng drink sa mga bisita. Sa isang video naman ay makikitang masayang nagdadan si Kathryn habang nakatitig lang sa kanya si Alden. Dito, maririnig din na nagsigawan ng mga bisita na nanunukso sa kanila. Base sa mga naging komento mula sa netizens, kakaibang kilig ang dulot sa kanila ng mga bagong litrato at video ng dalawa at ramdam na ramdam daw nila na hindi lang sila basta magkaibigan lang. Pakiramdam nga ng mga fans at netizens, may something na ngang namamagitan ngayon kina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kahit daw hindi na magsalita o umamin ang tambalang KathDen ay kitang-kita naman sa kanilang mga kilos at tinginan na nag-level up na ang kanilang special friendship. Hindi pa nga nakaka-recover ang kanilang mga supporters sa mga viral kilig photos and videos nila sa social media na kuha sa birthday party ng aktres, ay may bago na naman silang paandar. Last week lang, naging hot topic din sa social media ang pag-attend ni Alden sa twenty-eighth birthday celebration ni Kathryn na ginanap sa El Nido, Palawan, pati na rin sa post-birthday party nito dito sa Manila. Samantala, usap-usapan naman ngayon ang hindi pag-attend ng aktor na si Jericho Rosales sa house blessing ni Kathryn Bernardo nitong nakaraang araw lamang. Napansin kasi ng mga netizens na no-show si Echo sa naganap na house blessing ni Kath, samantalang noon ay palagi itong present sa mga nagdaang party ni Kathryn gaya na lang ng kanyang kaarawan na ginanap sa El Nido, Palawan. At kahit na nandun din si Alden ay present pa din ang aktor sa nasabing party. Usap-usapan din ang naging pagsiwalat ni Ogie Diaz sa kanyang latest vlog na umano'y nanliligaw na si Alden Richards kay Kathryn at maging ang aktor na si Jericho Rosales. Ngunit ayon kay Ogie ay hindi umano gusto ng pamilya ni Kathryn si Echo para kay Kath dahil mas gusto umano ng mga ito si Alden para kay Kath. Ayon pa nga sa mga netizens, siguro ay pinatigil na ni Kath si Echo na manligaw sa kanya dahil kay Alden. Ayon pa nga sa aming source ay hindi na umano basta magkaibigan lang ngayon si Kathryn at Alden, at talaga naman ngang kapansin-pansin na ito sa mga gesture nilang dalawa kapag sila ay magkasama na parang may something na talagang namamagitan sa kanila at hindi pa lang nila ito maamin sa publiko. Ayon nga sa fans ng KathDen, maghihintay umano sila sa tamang panahon na maging handa silang aminin ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Sa ngayon nga daw ay masaya sila para kay Kathryn dahil sa wakas naka-move on na talaga ito sa heartbreak niya sa paghihiwalay nila ng ex-boyfriend niyang si Daniel Padilla.